P B B Collab two point zero gustong ipatigil ng mga concerned netizens para sa safety ng mga girl housemates, especially ang mga menor de edad, dahil sa green jokes ng mga boy housemates. Bakit parang mas delikado pa ngayon sa loob ng bahay ni Kuya kaysa sa labas? Dahil ngayong P B B Collab two point zero, gusto na siyang ipasara ng netizens. Ang dahilan? May ilang boy housemates daw na mahilig magbitaw ng green jokes at minsan tumatama pa sa girl housemates, pati minors. Sa isang show na family-friendly dapat, alarming yan. Hindi lang viewers ang nag-react. Nag-tweet na rin sina ex-housemates Eliza at Reich. Parehong may tono ng pag-aalala. Para bang sinasabi nila na this is not okay. At dahil hindi na matiis ng publiko, may ilang netizens na nag-email na sa M T R C B to review what's happening inside the house. Kasi kung totoo ang allegations, may posibilidad itong maging major violation. Kaya ngayon, ang tanong ng lahat, safe pa ba ang mga babae sa P B B Collab two point zero? At kung hindi ito maayos, ito na ba ang magiging worst edition ever? O mas malala pa, ito na ba ang katapusan ng Pinoy Big Brother?